Po ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Ah, ito po'y nabanggit din sa isang ah, ah, media entity dito sa Pilipinas, bukod po doon sa mga bin- ah, report from Hong ah, from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung ah, ah, kanyang reaction kaugnay nitong ah, panibagong ah, allegation po na ito?
Wala pong katotohanan. Yun lang po.
So you categorically deny po ito.
Walang katotohanan.
Ah, doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, um, yung po bang presensya ng ah, Pangulong Marcos ay ah, a sign po ba yon na yung suporta niya kay ah, suspended Governor, ah, Cebu Governor Gwen Garcia ay ah, parang ah, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun.
Banggit ninyong pitong pisong ah, ah, pag ah, baba ng ah, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang ah, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit, pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung ah, pitong piso, sabi niyo pangako pitong piso at ah, parang sort of ganon. Ah, pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa, sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, na panood po sa ano.
Eh, hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni P- P R R D. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
oh,
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
ah, hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, uh, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro- ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung
I think,
Opo, Miss Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito.
nababanggit po natin.
Inuulit ko po, ang aking pag, uh, pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Okay po, thank you.
Let's move on. Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.